I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.
Ano nilalagay? Tubig. Ay, ang sarap. Finally! Finally! For three attempts, natsambahan din kitang may tubig. Bye-bye! Thank you for today's video. Finally, natsambahan kitang may tubig. Bye! Uwi na tayo, guys. Ha? Oh my goodness. Tignan yung, tignan nyo yung daan, guys. Super ano? Super lubak. Ah. Doon ako galing. Ayun yung reservoir. But ano ba? Paano ba basahin yun? How to pronounce? Ano ba ang daan?
Dito, ang daan. Ayan. Ayan na tayo, guys. Bawal dyan. Bawal doon. So, dito. Hi! Akyat. Love is all that I need. Oh my God. And I found it there. Aliwin ang sarili para hindi matakot. Wait lang. Yan. Lakad. I found it there in your heart. Ay. Grabe yung hagdan, no? Ano naman tayo sa hagdan? <laughs> Ah! Ano ba? Nahilo na ako. <laughs> Ah! Wait lang. Hal-hal na ako. <laughs> Ang galing tayo dun. Yun sa baba. Ha! Naghalhal na ako, guys. Tapos may tao. May bata, ha?
Bye.
Bye. Mga taga dito. Matanda na ako, guys. <laughs> Ah! Ah! Naghalhal na ako. Yun. May narinig na akong bus. Ah, wait lang. Ah. Shout out sa inyong lahat. Ah. Ah. Wait.
Saan ba naman tayo galing? Sa baba. Hmm. Diyos ko. Ang na loob. Yung rest day mo sana. Pero, pinagod mo yung sarili mo. Ganon. Ano kaya ang ano siya? Mother, hindi na ako pupunta sa'yo. Basa ako. Uwi na ako. Next time. Next. Pangalan na daw? Next Tuesday. Na lang. May nangangagat, guys. Diba? Ayun, may bus na. May ugong na ng... Lapit na tayo sa highway. Ayun, may ilaw-ilaw. Kaya kahit gabi, pwede ka mag... Kasi may mga bahay dun sa baba. Sa dinaanan ko kanina. <laughs> Init. Yun, highway na. Highway na, guys. And thank you for... Bye, guys! Thank you for always watching my video. Di ko na kayo iisa-isahin. Basta salamat sa inyong lahat. Bye!